Robust. Favorite ko yan sa steak. Ayan na ya. Pabudburan natin. Ayan.
Naluto kaya?
Tingnan natin. Oh. Lapit ka ha. Pakita mo.
Oh, sige.
Ay ko, mainit ha.
Uy!
Uy! <laughs> Tatawa na eh!
Naluto!
Tatawa! Hey, hey! What's up mga bayaw? Ayan, for today's video, gagawin natin yung nag-uuso, yung trending ngayon, yung nagluluto sa init ng araw. Titingnan ko kung to- totoo talaga yung ganun. Pwede ka magluto sa init ng araw. Ayan. May hawak akong kawali. Ayan ha.
Diyos ko, papaniwala ka na naman sa ganyan.
Mm. Eh, pala talaga nito. Sakto, andiyan ka na eh. Tara, sumama ko.
Saan punta?
Mag magluluto tayo.
Oh, bahala ka dyan.
Tara dito.
Hindi, hindi. Ayoko pakainin.
Sumama ko.
Oh.
Tara dito. <laughs> Sakto, videoan mo ko. Tara.
Hirap pala magpa dito, ano?
<laughs> Epal-epal ka kasi. Tara, tara, tara.
Eh, pala, nanahimik na lang ako dito.
Tara, videoan mo ako ha. Ibilad natin to sa labas. Tara, bilis.
Dadamay mo pa ako.
Sakto. <laughs> May cameraman pa ako.
Hmm.
Eh, di ko grabe.
Dadamay pa. Diyos ko tayo, napakainit.
Putay na. <laughs> Hindi. Patay na sa impyerno.
Hapdi sa balat. Diyos ko, sanay ka na kasi sa ganyang kainit eh.
Eh pala. Ayoko ah.
<laughs> Wow.
Mas lalo sana yung ulam mo. Doon galing yun eh. So, ayan ay.
Oh.
Ibilad natin to.
Mm.
Wala, yan. Kapal nito ah. Ayan ah. Oh, malamig pa yan.
Oo.
Malamig. Tingnan natin kung totoo talagang pwede magluto sa napakainit.
<laughs>
Sa init ng araw. Ayan. Anong oras na? Ayan, pakita mo na eh. three fifty-eight.
Oh.
three fifty-eight na. Ayan, sobrang init.
Di ba, ayan, kitang-kita.
Ito yung kainitan, di ba? three fifty-eight.
Mm.
So, lalagyan natin ano, mantika. Yung mga napanood ko kasi, ano, ah, uh, thirty minutes, gano'n, mga thirty minutes. Lagyan natin mantika. Ano ba gusto mo lutuin, ay?
Mantika.
Ano gusto mo?
Steak. Gusto ko steak.
Steak?
Oo.
Putaragis.
Pwede ba dyan?
Tingnan natin. Sa, hindi, sakto dito, di ba? Mahilig ka doon sa mga hilaw-hilaw.
Oo.
Ah, pwede siguro yun, ano, di ba?
Ay, oo, yung mga rare. Medium rare ako ah.
Ayan, pakita mo na, ayan, ayan, ah. Ayan, may mantika dyan.
Ay, may mantika na.
Lapit ka, pakita mo na eh.
Ayan, oh.
Oh, ayan. Sakto, three fifty-eight. So, babalik tayo dito, thirty minutes, mga four thirty.
four thirty.
four thirty.
Oo.
Pero ngayon, sa mama, prepare muna tayo dun sa, ano, prepare muna natin yung steak.
Okay.
Papakita ko sa inyo paano kami mag-prepare ng steak. Let's go! Woo, init! Eh, habang binibilad natin yung kawali, ito yung steak.
Mm.
Yung gusto mo. Ayan, no? Ganda niyan. Steak yan. Totoo yan, ha? Rib eye steak.
Lut- luto yan?
Loko, hilaw pa yan. Pakita ko na hilaw yan.
Ah, hilaw.
Hilaw.
Sabi mo kasi luto yan.
Ah, ano to yan?
<laughs> Hilaw yan.
Hilaw pa yan, no? Ayan. Ito, papakita ko sa inyo paano lang ako magluto ng steak. Simple-simple lang. Salt. Konti lang, ay.
Konti lang. Okay na yan.
Ano lang, grabe ka naman.
<laughs>
Ayan, salt. Ah, konti lang, ha? Konti lang. Tapos, black pepper. Black pepper.
Ayan, pepper. Tapos, garlic powder. Garlic powder para maglasang garlic. Ayan. Siyempre, babaliktarin mo. Ayan, yung kabila. Tapos dapat ano eh. Dapat tuyo yung ayan, steak.
Steak.
Ayan, punas-punasan yung tissue. Ang init.
Kadiri ka.
Ay, putang ina.
<laughs>
Tapos mamaya, ilalagay ako ng secret ingredient, yung pampasarap. Magugustuhan nyo talaga to. So, ayan. Pwede na natin tingnan. Tingnan natin kung ano, mainit na yung kawali.
Kawali.
Let's go. Eh, adjust mo yung ano, yung oras.
Oras?
Oh, anong oras sabi natin? four thirty.
Oo. Bakit?
Adjust mo na lang yung oras.
Diyos ko, oras.
Mm. Ayan palang oras.
Ayan, four thirty na.
Ayan, para pinakita ko sa inyo. four thirty. four thirty.
Mm, sige.
Pero yan, kukunin ko muna yung ano.
Alin?
Kukunin ko muna yung kawali kasi init ko dito. Ah, ganyan.
Sige.
Kukunin ko muna to.
Sige.
Dapat isa lang yung pwesto nung ano. Dapat hindi mabago yung pwesto nung kawali.
Bakit?
Ha? Parang hindi maalat ang ginagalaw ko. Pero mainit ha.
Para di mahalata ginagalaw mo?
Ayan.
Paano mapagluto?
Ha? Iinit ko muna dito. Sigurado ganun naman ginagawa nung iba eh.
Akala ko sa araw.
Eh, kunwari lang yun, hindi naman totoo yun. Papalabasin na lang natin sa araw. Pero init ko muna dito. Kunwari lang yun eh. Mainit na eh. Hindi naman totoo yun.
Ay, hindi natin hintayin doon sa araw.
Hindi. Init natin yan. Malamang ganun lang din ang ginagawa ng iba. Aray ko, putang ina mo, init. Tikpa ako dun ah.
Wait lang. Sa araw ka daw magluto.
Tulog balahibo ko. Loko to ah. So, init muna natin to. Hintayin natin umusok. Tapos ano, ilalabas ko ulit doon.
Oh.
Tapos mamaya, zoom mo. Zoom mo kasi ano eh, baka mamaya lumamig. Zoom mo yung dito, kunwari yan. Di ba?
Pinaka-steak.
Oh, steak.
Oh.
Para pag mamaya, init ko ulit yung kawali, mga ano pa rin.
Sa kawali pa rin, no?
Mm-hmm. Basta na gagawin mo, eh, tatakbo ko to sa labas, di ba? Pepesto ko doon.
Mm.
Tapos babalik uli ako. Tapos yan, kunwari dala ko yung steak. Papakita ko yung oras.
Katulad nung tayo ko kanina, nung nilapag yan.
Kanina. Uh, tapos i-close up mo na ano.
Sa kalan na.
Uh, pinapatong ko yung ano. Para nakita ko, shhh, kuma, maano yung ano, kumukulo yung yung steak.
Sige.
Ay, pwede na siguro to. Takbo ko to doon ha. Tapos ano, pwede mo yung video ah.
Record ko na.
Ha?
Record ko na ba? Start na.
Wait lang, pagka ano na.
Pagkatakbo na.
Pagka lalabas na ako, hawak yung steak.
Ano, kailangan nasa labas na ako, no?
Oh, huwag ka muna akong magbibideo, makakita ako, loko.
Ah, sige.
Ano, tatakbo na ako dun.
Mauna na ako sa labas.
Di pa, wait lang, loko, di pa. Pag steak na hawak ko.
Hindi pa. Ah, oh, sige.
Mabilisan to, baka namin lumamig eh.
Okay na.
Ay, game. Record mo na na eh. Record mo na. Game na.
Record ka na. Ah, sige, okay, game.
Okay.
Ito na.
So, ayan na eh. Ano oras tayo nagsimula? three fifty-eight. Yung binilad natin.
Oo.
Ayan. four thirty-five na.
thirty minutes. O, sobra pang five minutes, oh.
four thirty-five. So, siguro mainit na yun. So, titingnan natin ngayon kung kung ano ah.
Oh, sobrang in.
Wait lang eh. Huwag papatay ka lang dito. So, ayan. Papakita natin ngayon kung mainit na talaga.
Ah, sige.
Let's go!
Go!
Peso ka dun na ya.
Oo.
Tapos, pakita mo na ano ah. Mama, matama ka ma. Baka mainit ah. Tingnan natin kung mainit.
Mainit na?
Mainit, di pero di natin alam. So, ito na. Moment of truth. Lapit mo na ya.
Sige.
Ayan na. Alagay ko na.
Uy!
Ayan. Oo nga, kumukulo. Tiyan, pakita mo pala.
Kumukulo.
Lapit mo. Ayan o. Totoo nga ano.
Kumukulo nga, kumukulo. Sobrang init nga ng panahon, no?
Init niya ano.
Galing, nakakapagluto na, ano?
Totoo, init to. thirty minutes lang. Ay, kung mainit niya.
Tipid sa gasol.
Tipid niya.
Kasi araw na lang kailangan, no?
Pero nay, may gagawin pa tayo dyan.
Oh. Oh.
Lalagyan natin ng ating special ingredient.
Ano yun?
Ito. <laughs>
<laughs>
Ito, para masarap, nay.
Lalagyan mo niyan?
Lalagyan natin ng ating special ingredient. So, ayan.
Lagyan mo robos.
Robust. Favorite ko yan sa steak. Ayan na, ha. Pabudbura natin. Ayan. Ayan. So muna eh. Lapalapit, lapit mo sa kanila.
Ayan. Yan, oh.
Ayan. Oh, cut mo. Tandaan mo yung peso na yan eh.
Oo, ayan.
Mamaya, pepeso natin dyan yan, ha.
Mm-mm.
Iinit ko uli muna sa kawali.
Cut.
Huwag mo alisin to.
Cut ko na, no?
Oo, cut mo na muna. Tandaan mo yung peso mo, ha.
Sige. Ay, ang lolo ko lang to.
Ayan. Para maluto talaga. Para makita nila. Kasi pag binaliktad ko yan, luto na yan. Sa kabila, di ba?
Oo.
Na, kaya sabi ko, ayan, babalik na rin na natin. Basta tandaan mo yung peso mo kung saan ka nakapwesto kanina para pagka ano, kunwari hindi ko binago yung pesto, ha?
Sige.
Okay na to.
Oo.
Tapos, tara, pesto na tayo doon ulit. Yun na yung record mo na ano, ha?
Katulad kanina.
Naka-zoom kanina, ha?
Ah, sige.
Pero wag mo muna kapapakita ito tumatalsik. Kasi hindi naman tumatalsik kanina eh.
Sige.
Game na, record mo na. I-ano mo, tanda, wait lang, wait lang.
Record ko na.
Tumatalsik pa eh. Tama ba yung pwesto?
Oo, yan.
Tama ah. Wait lang. Wait lang, tumatalsik pa eh.
Oh, tas, wag muna.
Huwag mo muna record. Oo. Wala na yung talsik. Babalik rin ko na.
Sige.
Basta dito ka manggagaling. Tapos yan, sabihin ko, Nay, babalik rin ko na.
Sige ha. Okay na yan.
Wait lang, tumatalsik pa eh. Oh, sige, pwede na siguro yan.
Game. Zoom ko na.
Okay, game. Ay, Nay. Siguro, pwede na yun. Eh, balik rin na natin.
Ah, sige.
Ha? Balik na natin, ha?
Oo. Mal- naluto kaya?
Tingnan natin. Oh. Lapit ka, ha? Pakita mo, ha?
Oh, sige.
Ay ko, mainit, ha?
Uy!
Uy! <laughs> Tutawa!
Wow! Naluto! Naluto nga ano?
Naluto nga yung kabila!
Galing ano?
Galing, oh! Di ba na yun?
Oo nga, galing ng araw.
Naluto nga!
Naluto. Ayan o, naluto ano.
Ay, galing, ano kaya sa kabila, ano? Di ba, gusto mo, gusto mo medium rare.
Mm-mm.
Medium rare, ano?
Medium rare oh, medium rare.
Eh, pakita mo, sumo sa kanila, na eh.
Oh.
Pakita mo, sumo, sumo.
Ayan oh. Oh, ayan.
Up, cut mo muna dyan, up, cut mo muna. Tandaan mo yan, ha? Tandaan mo yung peso na yan, ha?
Ah, sige.
Pasok tayo ulit. Wait natin ulit.
Sorry mo.
Okay.
Eh.
Cut mo na, cut. No!
Ano ito? Naglolo ko yung mga tao. Akala mo, di naka-record ah.
Oh no! Ha? Trabaho, ah. Ay, init ko ulit na eh. Para makabilang side, luto.
Sige, sige. Luto pa rin oh.
Para isipin nila talaga, pwede magluto sa araw. Ito, pwede na siguro to, no? Pero ano muna natin, pataya, pag nawala yung kulo-kulo.
Oo, pwede na yan. Sige. Ang galing naman loko.
Ano?
Galing ka ako. Niligyan mo ng ano, ano, nung special ingredient mo, ano.
Hmm, lagyan natin ng robos. Pero masarap talaga yun.
Pwede pala yun, no?
Mm. Tigas ng steak na yan. Magiging steak. <laughs> Gago! Pwede ito na eh, pwede na to. Okay, game. Pagdating doon na, yung nakatutok ka, yung naka, oh, nakaganon ulit.
Oh. Ganun ulit. Same ano ulit, no?
Oh.
Ah, sige.
Para kung ari ano.
Ano?
Wala lang, parang hintay lang natin, di ba?
Oo. Na, naluto talaga.
Okay, hindi natin hintay, parang yun, yun. Parang wala nang bago.
Sige.
Trabaho nito.
Zoom ko na.
Eh, wait lang, kunin yung kutsilyo. Para pang testing.
Loko ka, akala mo hindi naka-record ah. Niloloko mo yung mga tao.
Oh shit, not good.
Upload mo to.
Ayan, game. Yung zoom muna kanina, ha? Yung zoom kanina.
Ah, sige, sige, sige. Ayan.
Okay, one, two, three, go.
Ayan, record na. Yun.
Ayan, tingnan na natin, ay.
Ah, sige.
Ha? Tingnan natin. Ah, naluto. Pero yung kabila, naluto, ano?
Tingnan natin. Oh, moment of truth.
Ah, lapit ka, lapit ka.
Sige, sige.
Tingnan natin.
Mm.
Uy!
Igagi. Pwede na rin, oh.
Oo, at least di ba, medyo luto-luto.
Naluto, ano. Medyo luto, ano.
Eh, medium rare naman eh.
Medium rare, pero siguro ba, ano ba?
Oh.
Uh, babad pa natin uli ng konti sa araw. Uh, so, hintay pa tayo uli ng konti. So, muna uli.
Ilang minutes pa?
Uh, siguro mga ano pa, mga two minutes, two minutes.
Sige, sige.
two minutes. Cut, cut, cut. Tara, guys. Hindi naluto masyado.
Kaya nga. Niloloko mo talaga mga tao.
Pagod na.
Pati ako niloloko mo ah.
Hindi na masyado naluto. Masyado mabilis.
Hindi mo masyado naluto sa kalan, no?
Oo. Kaya papalabasin na lang natin na ano, na matagal yung matagal natin nababad sa araw.
Transition.
Oo.
Oo.
Ito siguro pwede na to, no?
Loloko mo yung mga tao. Sa kalan mo niluluto.
Pag sa doon pa kasi sa kusina, malayo, tayo tatakbuhin ko.
Hmm, kaya pala sinet up mo yung pang-camping, no?
<laughs>
Para doon pala. Hindi pala sa araw.
Siyempre, akala ng mga tao sa araw.
Ganun pala.
Ganun lang din naman ginagawa ng iba. Kumbaga, siyempre, nakikiuso tayo.
Kaya nga. Hindi lang nila pinapakita rin, no? Na niluluto nila, no?
No, hindi nila pinapakita diretso. Oo. Na, i-edit na lang. Edit na lang natin kay Andoy.
Sige.
Game, game, game. Basta yung close-up kanina, tandaan mo yung close-up kanina.
Game, game, game. Ah. Pagka close up ko, tsaka ko pala re-record ulit, di ba?
Uh, sabi ko, up.
Ah, sige. Sige, sige.
Hindi, yung naka-close up na, oh, sa camera record.
Oo. Ganun nga.
Ang bigat ah! Ang sakit ah!
Hmm, niloloko mo yung mga tao, eh.
Tama na yung pesto, no?
Ah, ayan, tama lang.
Ay, so muna ulit dun sa ano na, ayan, record mo na.
Record ko na. One, two, three, go.
Init! So ano na, ha, nakailang minutes na tayo. Ano na yun, ha? three minutes na siguro yun, ano?
Init tayo.
three minutes na.
Oo, kanina pa tayo rito. Maitim na ako.
Oo nga.
Pati ako, nasunog na.
So pwede na siguro, tingnan natin.
Oo. Close up ko.
Tingnan natin na. O, close up mo na yun. Tingnan natin kung naluto yung kabila.
Sige.
Tingnan natin.
Uy!
Uy! Eh, naluto na.
Grabe!
Dapat talaga medyo babad eh.
Galing ano?
Ano na, pahapon na rin kasi lumalamig na rin ang araw.
Oo. Galing, galing mo manloko. Eh, este ng araw na. Galing ng araw.
Galing ng araw na din. At least, di ba, makakatipid na tayo na eh.
Oo.
Hindi natin pala kailangan ng gasol, ng butane.
Oo. Araw lang pala, no?
Araw lang pala. Kumbaga, kagandahan, pag dito kang luto, napipil mo nang maging nasa impyerno.
Oo.
So, ito na tayo na eh. Moment of truth.
Ayan na.
Ayan na. Tingnan natin kung luto sa loob.
Tignan natin kung luto.
Pero mukhang luto kasi, di ba, gusto mo ano?
Close up ah, close up. Medium rare.
Medium rare, di ba? Ayan na, oh. Lambot, oh.
Lambot ah. Parang sa'yo ah.
Ayan, tingnan natin. Pakita mo, pakita mo na.
Ayun, oh. Oh.
Ayan, buhay pa.
Ayan.
Ayan o.
Oh.
Luto nga ano.
Naluto nga, tay. Galing.
Pakita mo sa kanila.
Oh.
Ay, mainit, mainit talaga.
Mainit.
Mainit, mainit yung araw nga.
Siyempre, sa kalan mo niluto. Init, no?
Napakainit, napakainit.
Sobra init, no?
Oh.
Huh? Loloko may mga tao.
Sarap.
Masarap.
Lalo na yung ano. Ang special ingredient ko.
Ano nyo, ano? Yung robust.
Ito. Mm.
Oh, lumasa ba?
Sarap, lasa.
Sarap.
Oh, okay na yan, na yun. Di ba? Napatunayan, totoo talaga yung pwede magluto sa araw. Tumatalsik pa yung laway ko.
Sa kalan. Mm.
Ngayon lang, kailangan nyo lang konting pasensya. Di ba? Saka, pasensya saka, pag mainit ang ulo kasi mainit na eh.
Oh, tsaka pandaraya. Pandaraya. Oo, oo, oo.
So, legit. Legit na pwedeng magluto sa araw.
Hmm. Sa kalan.
So, ganun lang mga bayaw.
<laughs> Yehey!
Hey, hey! Okay na yun eh.
Tara, tara. Galing mo, no? Manaloko mo mga tao, no?
Kaya talaga, ganun din ginagawa ng iba.
<laughs> Eh, sa kalan mo niluto, hindi nila akalain yun, no?
Hindi, luto pa natin konti.
Bakit hilaw pa rin? Sabi mo sa video, masarap.
Medyo hilaw. Medyo hilaw pa, hindi na lang konti.
Ah, sige. Galing mo dun.
Ha, di ba?
Oo.
Ah, dami naman tayo mga auto niya. Ganun lang din yung ginagawa ng ibang.
Kaya nga. Ate, gagayahin din na, magluluto rin sa araw yung mga yun, no?
Hmm, hindi ganun, ganun lang din yung ginagawa. Kumbaga, siyempre hindi naman natin papakita na ano, ganun yung ginagawa natin.
Oo.
Pa natin konti.
Sige.
Ano ba yan?
Ha?
Ginagawa mo? Naka-record ka ba?
<laughs>
Sira ulo talaga to.
Bakit?
Loko, huwag pakita yan.
Ano ba ito? Kanina ka pa naka-video, mandaraya mo.
Loko talaga. Sira ulo.
<laughs> Loloko mo to yun.
Andoy, edit mo to ha.
Ay, hindi.
Cut mo na rin to.
Anda, huwag mo i-edit yan, ha. Basta kung ano yung raw.
Sira ulo, loko ka.
Eh, ayun lang, huwag mo kakat yan. Wala kay kakat dyan.
Loko to.
Bilis ah, bilis mo magluto sa kalan. <laughs>
Init eh. Pero mainit, saka nakapagod yung ginagawa ko. Loko ka na eh. Andoy, edit mo ha.
Wala, wala. I-edit dito.